Yan, magandang hapon mga kalingap. Yan, meron ulit tayong pupuntahan dito. Vlog ito ni Borlasoy. Hindi ko pa alam kung ano ito. Basta may mga sakit daw ito. Puntahan natin. Saan?
Kailan nakasako pa? Di mo sulod ko sa nang
Saan ba? Sino ito? Anak niya?
ambot ko sa niya ni pagmangko siguro.
Ano sila? Ay, lagi nakalubog to. Kasapin mo. Kasapin mo ito.
Uy, Nay, mayod to. Nay, mayod to.
Ugusan mo na sila.
Kadumdum pa ka?
Ugusan mo.
Oo.
Nay!
Oo.
Magandang hapon.
Hmm.
Dinala ako ni ano dito, Borlasoy.
Hmm.
Napaano si ano?
Oh.
Napaano to?
Ay,
Ha?
di kalakaw.
Ikaw na, ano sakit mo, Nay?
Mild stroke.
Mild stroke. Ito, anak mo.
Dili.
Ha?
Dili.
Di, ito, ano sakit niya?
Sa gamay pa.
Ah, sa pagkabata. So, ilang taon na to?
Ano.
Ha?
15 na.
15 na? Simula anong pinanganak to, ganito na siya. Nakahiga na.
Oo.
Hindi siya nakapagsalita.
Dili.
Hala, kawawa naman. Hindi niyo siya napatingnan sa doktor, Nay?
Ito na.
Ha?
Dito lang eh.
Napatingnan mo sa doktor? So, ano daw sakit niya?
Ang kanang
Ano daw sakit?
kuan kanang.
Pilit na kayo ng likod ana.
Respeto ni Burlasoy. Bahala na.
Grabe naman to. So, 5 years na siyang stroke.
Oo, 5 years. Kini 15 years yun na siya nakahigda na diya.
Special siya.
Inborn.
Ay, born.
Ano to? Di ba nagkabidsor to? Sa likod, di nagsugat ang likod nito. Wala na samad ang likod, ani.
Born.
Grabe naman to. So, paano yung pang-araw-araw niyo, Nay?
Doon. Paano yung pang-araw-araw nyo? Pang-adlaw-adlaw nyo pagkaon, paano? Ang inyong pagkaon ba kada adlaw? Kinsa may nagasuporta sa inyo sa pagkaon, pangkain, sino nagsuporta sa inyo?
Usahay maisuon nako.
Mga kapatid mo.
Mm.
So na ano naman nila, na provide naman nila, na ibigay naman nila,
Tagaan ko nila.
mabigyan ka nila. Yung asawa mo nasaan?
Naa. Nagtrabaho ko naay trabaho.
Ah, walang regular na trabaho.
Kung naay trabaho, motrabaho.
Ah, kaya nga wala siyang regular na pinapasukan, wala.
Wala.
May maintenance ka. Meron ka maintenance.
Wala.
Wala ka maintenance.
Wala ka pang tambal na.
Hindi mo na try magpa-therapy. Hindi ka nakapagpa-therapy. Ha? Ito ang kawawa oh. 15 years. Pero may malay ito siya, Nay. May malay ito siya. Meron siyang malay. Ay, siguro, asawa ni ko, kuya?
Oh, mo na yang kuan.
Kuya, pwede ka di mo si nanay magsalita.
Oh, diri na siya.
Tay, ano pangalan mo, tay?
Michael.
Michael. So, ikaw ang asawa ni nanay. So, bali, anong nangyari pala kay nanay?
High blood naman siya na.
Na-stroke.
Nice.
Tapos, bakit hindi siya nakakatayo?
Pat na ka tuig siguro na.
4 na taon na.
Siya rin ida, di na kadukot.
So, ito naman si ano, anong pangalan nito?
Jin.
Anong pangalan niya?
Jin Jin.
Jinjin. So, bali, anong nangyari sa kanya?
Duha ka tuig na ni lagom na na. Gawas in dila, di na din siya ka. Kuan. Indo.
Tangso ng ilong ni Jinjin, oh. So, 2 years old pa lang siyang nakalubog na. Ganyan na.
Kuan na. Kuan naman na yung edad, 15.
So, 13 years na. Paano yan? Hindi na siya bumabangon. Paano pag naligo? Pero paliguan ninyo.
Kuan na ko.
Una, buti niangat niyo yung kamay niya. Napatingnan niyo ba sa doktor? Ano daw ang sakit?
Yang ingon orpresia daw.
Ha?
Orpresia.
Sa buto? Sa buto, sa bukog?
Mo, ano siya mo lagom mo anak na yun.
Nanginginig siya. So ano to? May maintenance siya. Tambal. Oh, naigagalaw niya naman oh.
Ano to? Pants, diaper? Anong size niya? XL? XL. Sakto tong dala ko. May dala ako dito. Ito para kay nanay.
Kini.
Ganyan ginagamit nanay. Ito kay ano?
Kana anjin na.
Kay ano, Jinjin. Pants siya. Yung sinusuot, pero ang sinushort lang. Ilang araw ba yan? Sa isang araw, ilang beses nagpapalit? Diaper?
Kaduha tapos ay katulo.
Dalawa, so kulang yan. Di bali, babalik naman ako. Itong bahay na to, sa inyo to. O nakitira lang kayo?
Ni.
Oh.
Mo ani.
Sarili niyo.
Awa pa gyapon may kabayad. <laughs>
Ah, binabayaran niyo?
Kada bulan sa kalibo.
Ay, 1,000 isang buwan. Una, sa lupa.
Sa lupa.
Ilan yung anak mo kaya?
Duha.
Nasaan ngayon yung isa?
Tuwa nagpabuoy.
Sa Manila?
Di nara diha.
Barobo? Mm. So ikaw, ano ang trabaho mo?
Naay kuan maglibor-libor.
Ah, pag meron lang. Pag wala, wala din.
Wala kay magatiman na po ko sila.
So, nag-alaga. Paano pag ano? Paano pag wala kang mapasukan? Saan kayo? Paano yung pangkain ninyo araw-araw?
Basta kay ano lang, wala budget budget.
Ha?
Budget budget na ampoy maluoy manghatag pod.
So, may naawa naman. Si nanay, walang maintenance si nanay na gamot. So, paano yun? Ganyan na lang siya. Hindi niyo sinubukan na maglakad-lakad si nanay? Para ma-exercise ba? Baka sakaling bumalik ang dati niyang ano? Lakas? Okay, napatherapy.
Magali massage.
Hindi na massage yan. Nay, gusto mo magpamasahe, Nay? Mamassage? Gusto mo mahilot? Gusto niyo mahilot? Ha? Di mo sila mistorya.
Saan pagpahilot?
O gusto niyo magpahilot? Gusto niyo mo? Dalan takag manghilot. Kahit ano, weekly. Twice, thrice a week. Gusto niyo mo, Nay? May mga ano, may sa mga kahit yung sa mga massage.
Oh, naa rin daghan.
Mga therapist. Mag-ano ka? Magtanong ka kung magkano ang per session nila para mamassage si nanay.
Step by step man na siya.
Anay, gusto niyo mo, Nay? Para makalakaw ka. Ha? Tubag ba?
Bungol-bungol si nanay kusog-kusog bungol-bungol.
Gusto niyo mo, Nay, magpahilot?
Ha? Nga naman? Bakit?
Sakit na ito ko di na matelo, sakit na na di na matelo.
Na, tiyabaw na na.
Mo ana na na perminti.
Kini ba?
Oh?
Kini dia yun na naman po ni. Uy, hindi naman ni ma. Man, kapit man may napatay.
Ay, kay ito na, hindi na matulid ni Nay.
Ito matulid ng isa pero
Ito.
Di na.
Wala na ni.
wala na.
Sus, kaya ano kasi yan? Ugatin na. Patay na ugat, anak. Matigas na.
Dugay naman, upat
So, ilang taon na siyang nakahiga? Si nanay?
katuig.
4 years na. Sus, grabe. Ito din, 13 years. So, anong kinakain niya, tay? Lugaw.
Luto, butang na ako. Pansabaw.
Sabaw.
Nya gatas.
So, anong gatas niya?
Bisag unsa yang gatas.
Bear Brand. Mandala na ako ng gatas dyan.
Oo, mao akong gamit.
Ha? So, meron dito Bear Brand, no? Ito, nakakain niya to. Ano man to, yung malambot man yan, stick.
Eh, kani may gamit na ko nga ni.
Ito gatas niya, oh. Pero mas maganda rito, ano, Pediasure. Pediasure ba? Yung sa buto.
Kananay anlin. Pediasure ka sakto, Pediasure. Pero okay ra man na aldo, adol.
Bagay, kung wala, eh, okay na yan. Tapos ito, ano mo sa kanya, pang merienda-merienda niya ba? Yan. Tapos meron dito mga, ano, may mga dilata dyan, noodles. Tapos meron ako biniling ano tayo, ah. Kalahating sakong bigas para meron kayong kahit papano, eh, meron kayong ano, ha? Sana makatulong yan. Grabe ang ano ni ano, Jinjin. Si nanay, anong pangalan ni nanay?
Imelda.
Ha?
Imelda Bantilan.
Imelda Bantilan? Ala, Bantilan, asawa ng pinsan ko, Bantilan.
Kamag-anak mo, boss.
Hindi, taga Manila yun. Ikaw ang Bantilan.
Si
Ah, di mo kasal.
Rodina sana ako.
Rodinas. Kamukha mo ito ni Puloko. Puloko ba? Pero ito tay, ganyan ano yan, ganyan. Gising siya ganyan o tulog yan.
Mata na.
Hindi ba siya nag-ano, hindi ba yan nag-iiyak, ganon? Hindi siya. Ganyan lang siya.
Di na siya tiyabaw.
Kawawa naman. So walang binigay ang doktor na ano sa kanya, mga vitamins? Meron.
Wala ito.
Hindi kay ito kay Jinjin, walang vitamins siya na binibigay ng doktor?
Oh, may gi kuan.
Saan hospital mo dinala to?
Dito gidala man sa kuan.
Butol siguro nila.
Dili di ikaw nagdala.
Di iya.
Ah, si nanay sa hindi pa siya stroke. Tangos ng ilong ni Jinjin, oh.
Maganda na akong kuan ba? Madala-dalaga lang gyud na.
Grabe naman. Ang hirap ng kalagayan ninyo. Ako na napapagod sa ganyan nakahiga. Isipin mo, si nanay, 4 years na nakahiga. Ito, 13 years. Nay, gusto mo bang makalakad, Nay? Gusto mo mag-wheelchair? Para makapasyal ka dyan, kahit itulak-tulak ka ni tatay, para makalanghap ka ng hangin dyan sa labas. Mag-wheelchair ka, gusto mo? Ha? Para hindi ka lagi nakahiga. Ano, tay? Bilhan natin ng wheelchair?
Pwede.
O mabilhan mo siya ng wheelchair? Makapalit ka wheelchair niya?
Na di ko palit.
Ha?
May trabaho.
Hindi mo mapalit? Pag mabilhan si nanay ng wheelchair, i-ano mo? Ilabas mo siya dyan ba para makalanghap si nanay ng sariwang hangin? Kahit ito. Kahit ito, pwede man tong pa wheelchair to para makalabas-labas to. Grabe, nakahiga lang lagi.
Na may wheelchair sa una daot.
Ah, may wheelchair to.
Ako man ising i lakaw-lakaw.
Maganon. Nasira. Kahit ano. Kasi wala naman, wala din.
Kato kung wa ko'y alalay di po na ako mudaot.
Pagsakay sa wheelchair.
Pero na may ang anak muli-uli man.
O kasi ano, kahit itambay mo siya dun sa labas, at least kahit papaano, makalanghap siya ng sariwang hangin. Dito, nakakulob lang siya dito, napakainit.
Ini pa pagibintana.
Oh, walang bintana, oh, kulob. Tapos nakahiga lang lagi. Naka-foam pa, mainit. Foam ito? Foam? O, init. Ito, palabas-labasin mo rin to. Pag wala kang trabaho, di yun ang gawin mo sa kanila. Para makalanghap ng ano, makalanghap ng sariwang hangin ba? Oh, Jinjin, oh, kawawa. Nay, gusto niyo mo wheelchair, Nay? Wheelchair. Ha? Pag meron. Sige, bilang kita ng wheelchair. Kailan mo gusto? Bukas. Ugma.
Kahit yung ano, ang ibigay mo kay nanay yung, wala kasi dito eh. Yung folding bed na, yung gusto kong ibigay.
Pilo-pilo.
Yung gusto kong ibigay kay ano, yung may gout.
Ah.
Yung bang pag hinigaan mo, inupuan mo, pag ihiga, pwedeng higa.
Ah,
Yung para sa folding bed, paupuan siya.
wala dito.
Kaya nga, eh, wala akong nakita dito. Ito, pwede to sa wheelchair. Para ano siya, nakakasandal. Pwede, nakakaupo siya. Makalingkod ni. Hindi sa wheelchair ba?
Di.
Higa talaga?
Oh, sanding ra.
Kaya nga, sandal siya, pwede.
Sanding.
Oh, pwede siya sa wheelchair.
Kuanan siya diri ana para di siya mados mo.
Belt, lagi ng belt. Oo, lagi lang ng belt. Sige, mag-provide ako ng ano. Mag-provide ako ng wheelchair. Kahit isa lang, palit-palitan lang sila. Kasi di mo naman pwedeng isabay-sabay, dalawa. Palit-palitan. Palit-palitan lang. Di mo pwedeng dalawa. Grabe man itong kalagayan na, nakakaawa. Imaginein mo yung nakahiga ka lang dito. Na parang sardinas dito tay. Walang bintana. Oh, ang init. Lalo mabuti, may plywood yan. Kung walang plywood yan. Na. Grabe ang init.
Okay, paluksokan ra.
Ha? Ilang taon ka na, tay?
Ah.
Ilang taon ka na? Ilang edad niyo mo?
Wala na. 50 53.
53. Anong pangalan mo?
Michael.
Michael? Dapat ito, dapat sana naagapan to. Mag-vitamins ito noon. Baka sakali.
Kalagay siya sa kuan. Wa na may bugas.
Sa
Oh, mo sa una gyud wa pud may bugas na. Igo lang lungagon na niabot pud siya. Karon
Sus, karon wala na naman kayong bigas. Wala na naman.
wa na pay bugas.
timing sa
As kalagay gid Ginoo gyud.
So timing ang pagdating namin. We are a angel in disguise.
Salamat gid kay.
So kani mga kahit sa bigas lang tayo, importante no. Kahit bigas lang. So, kailangan talaga to, mano to. Makaupo-upo to.
Bugas na may problema kiri oh. Ay iya.
Ah, bigas diaper lang problema mo.
Okay kini utang ra mo ko diha. Kini wa man ibaligya din ha.
Anak. Ano yung gamit na nanay? Binibili mo sa labas.
Basta kay dito sa ubos paliton. Nagtindahan mo paliton diha wa mabaligya.
No, iba, sa sunod, damihan ko na ng ganyan para ano. Damihan ko na ng ganyang adult.
Grabe. Sabi mo sa nanay kung gusto niyang mahilot. Massage ba para maano ugat, mga ugat niya maano, mainat-unat yung mga ugat niya ba?
Ako galing upuan matiyabaw.
Ilang taon na si nanay?
Wala na yung edad 54.
Ah, mas edad dyan siya isa katuig. Nay! Mag-provide ako ng wheelchair, ha? Wheelchair. Ha? Gusto nimo para makalabas-labas ka. Pati itong anak mo. Palitan lang kayo, di man pwedeng dalawang wheelchair kasi wala namang mag-alaga si kuya. Mag-isa lang siya, palitan lang kayo. Makalabas lang kayo. Dapat araw-araw makakalabas. Tapos kung pwedeng magpahilot ka na, magpahilot ka. Kung pwede lang ay magpahilot ka na, magpahilot ka na, pamassage ka. Paano natin yung mga ano ba, patherapy? Ha? Okay lang? Ha? Pahilot ka ba?
Ana ba ana ilot, ana ilot.
Okay lang? Pahilot? Hindi na tayo narinig, nanay. Wheelchair ang kailangan nila. So sabi ni tatay, bigas lang at diaper ang importante. Bakit anong ang pangulam? Meron kayong nadiskartehan ulam?
Ay, wala gulay-gulay.
Meron ka namang makukuhang gulay dito? Ah, may mga tanim ka?
Naman kay tanom-tanom nga kalbasa og bato.
Ah, meron. So yun ang sabi ni tatay, importante lang sa kanya diaper at bigas. Kasi yung diaper na adult is, yun, okay daw yun at may nautangan siya sa tindahan. Ito kasi wala. Sa mga grocery yan mabibili, sa pharmacy. So dapat magdala ako ng maraming ganyan pala, maraming stock. Tapos wheelchair. Ha? Wheelchair.
Yes, wheelchair, wheelchair.
Sige. Sige tay, ha. Hindi na kami magtagal tay.
Sige, salamat kayo.
Gawan ko ng paraan na makabili ako ng wheelchair para kay nanay. Para makalabas-labas sila. Tapos yung sa diaper, ha? Pagbalik ko dito, magdala ako ng maraming ganyan, mga isang truck siguro. Ha? Isang truck na diaper siguro. Para, ay, grabe naman itong kalagayan nila, oh, mag-ina. Oh, nakahiga lang sila dyan.
Matagal ang panahon.
Di gatas na ako ba, way gatas, way diaper, ako biyaan sila. Nagkuan ko.
Ha?
Nagpasuhol ko dito sa ubos, giuli na ako nila alas 11.
Nag-ano ka, nag-ano, nag?
Nagpasuhol.
Ah, nag-extra ka.
Kay wala man gyud bugas na mo, way gatas. Abiya, giuli na ako nila diri alas 11.
Gusto siya sa gabi?
Dili, alas 11 sa udto kay wa may pagkaon.
Walang pagkain.
Sila na doon diri. Tuyo ka na ako ana. Alas 4 paguli. Kapalit na dahil gatas na yun.
Paano ang pag-inom nila ng tubig? Nakahiga.
Tsara.
Sara. Kailangan to ano? Ano kaya ang ano nito? Ano kaya ang sakit ni baby, ni Jinjin? Bakit ganyan?
Kuan sa doktor, Parpresiya mo ko no.
Ha?
Parpresiya. Kay malago man eh.
Ano yun?
Maana man eh.
Kanang convulsion ba?
Oo, kurog man maana.
Ah, convulsion.
Convulsion na iya.
Kaya tayo, wala kay bisyo tay.
Ako?
Inom, sigarilyo.
Akong inom wala undangan kay anala wa na magkuan ani atiman.
Ah, sa una nag-iinom ka. Ngayon, di na.
Panagsa.
Huwag na inom kay, ano yan? Iinom, bili mo ng gin, ibili mo lang ng ano.
Wala na kay luoy kayo pahubog pa manay mo paitiman pagkaon.
No tayo. Pa, meron kang pangdagdag na baka may bibilhin ka. Ha?
Salamat. Isda para maka tula-tula og isda.
Meron man ditong ano, meron man ditong may mga dilata at noodles diyan pero bili ka na lang ng noodles, ano, yung isda, ha?
Ano isda man sa bato ako ano diri na.
Oo. Isda sa bato? Ay, nandito ang gatas pala, oh. May gatas dito. Ay, gatas, asukal. Ha?
Dito sa kuan.
Salamat kay tanan nga namoy ika kuan mo.
Tanaw dito, tanaw sa ako, ah.
Kay wa gyud mi mahimo. Karon niya mga pautang na sad ko sa tindahan kung wa mo kaabot. Wa mi bugas.
Mangungutang naman daw sila sa tindahan kung di ako dumating.
Wa mi sudan. Karon salamat kay tanan kay daghan kay grasya niabot.
So ano tay? Ano naman ang kalimitan ini-ekstrahan mo pag mayroon kang napapasukan?
Ano sa lampas.
Ah, nagtabas.
Ana.
So, magkano naman isang araw?
Nay 400 andaw.
Pero hindi araw-araw yan.
Adindi.
So, sa isang linggo, ilang araw lang.
Nay duha, usay isa ra.
Oh. Ano bang ano? Mayroon ka bang skill? Sa pag karpintero, wala. Hindi alam mo karpintero?
Buti nga, dalawa lang to anak mo. Ilang taon na yung namasukan?
Kwarto. 19 na.
Sige, hindi na nakapag-aral.
Naundang.
Sige. Nay, alis na kami, Nay. Ha? Alis na kami ay pag-isikapan kong makapag-provide ng wheelchair para sa iyo, ha? Pati kay Jinjin para kayong dalawa ay makakalabas-labas, ha? Kasi nakakaawa yung inyong kalagayan. Tulad nito kay Jinjin, oh. 13 years nang nakalubog. So pagbalik ko tay, sana madala ko na ang wheelchair. Tapos yung maraming diaper, ha? Sana. Ayaw ko rin namang mangako pero pagsikapan kong madala yung wheelchair ni nanay, ha?
Sige, salamat kayo.
Okay. Ayun, yun po mga kalingap. Grabe ang init dito, oh. Nakakulong, walang
At pang initan lagi kay unsa tong nagpanday ani nga.
bintana, kulob, tapos nakahiga lang sila dyan.
May bintana.
Oh.
No, siya, nga ano na siya nga. <laughs>
Sige tayo.
Sige, sige, salamat.
Basta may. Okay.
Tay, naroon tay.
So yun mga kalingap. Sana makabilhan ko ng ano si nanay. Isang wheelchair lang para sa kanila, palit-palitan lang sila para makalabas sila dito. Hindi sila yung nakamukmuk lang doon sa loob sa haba ng panahon na nakahiga lang sila. So yun po. Maraming salamat mga kalingap sa inyong patuloy na suporta. Sa pamamagitan ninyo is napapalawak natin ang ating mga pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Thank you so much, lalo na sa KTV Angels na palaging nakasuporta. Hanggang sa muli mga kalingap.